Guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, ang pagkain nila ngayon or dinner nila ngayong gabi ay atay ng baboy na may carrots. Ayan o guys. Diba? Sarap na sarap sila kasi ano, gulay po yan. Lalo na si Scarlett oh. Dati, nung mag-isa siya, hindi siya masyadong kumakain. Ngayon, nung may kaagaw na siya guys, ayan. Si Charlie, matakaw din yan guys. Ganyan siya kumain, pero mamaya uubusin din niya yan. Inuuna lang yung atay. Kasi masarap siguro yung atay guys. Ayan o. Charlie, ba't ganyan ka kumain, be? Ah, <laughs> ayan o, tumalsik pa yung pagkain niya. Choink. Scarlett, dahan-dahan, be. Mabulunan ka niyan. Charlie, pogi. Charlie, pogi. Ba't ganyan ka kumain? Ah, ubos na yung kay Scarlett, oh. Tako ni Scarlett, oh. Pinipili niya. Noon na talaga yung atay. <laughs> Si Charlie. Eh, Charlie, ang kalat mong kumain. Kalat-kalat niyang kumain, guys. Wala pong ano yan, guys. Halong kung ano-anong inahalo na asin or something na ano. Basta nilaga lang po yan, guys. Yan. Maganda daw po sa katawan yung mga ano, mga gulay. Kaya madalang lang po silang kumain ng kanin. Or nasanay lang po sila kasi hindi talaga nakakapagluto pag ano guys. Para sa pagkain natin. Kaya ganyan na lang yung niluluto. Bali may napapanood ko lang po to sa mga ano guys. Sa mga ibang poor parents na ko nagluluto ng pagkain ng kanilang mga alaga. Kaya ayan, ginagaya ko lang po. So, para lang po may mai-upload sa aking YouTube channel. Yan. Kahit naman na Ginagaya po natin, hindi naman totally yung video ang gagayahin natin. Pero syempre, kailangan lang ng original video yan, guys. Para masabing sa atin yung video. Yan, di na alam ni Scarlett paano niya kainin yung carrots. Si Charlie, ano siya, balance lang yung pagkain niya. May natira pa siyang atay. Pero si Scarlett, wala na. <laughs> Scarlett, ba't inuna mo yung atay? Ha? Ah, baby girl. Ba't inuna mo yung atay? Dahan-dahan, mga besh. Besh, besh. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan, dahan lang. Yan, nagpalit na sila, guys. Nagpalit na sila ng ano, ayan. Wala na ba laman yung isa? Ay, wala na palang laman. Kaya nakikiagaw na si Scarlett. Scarlett. Anong ulam mo, Scarlett? Ayan, oh, guys. Dati ayaw niya yung ano, ngayon gusto na niya. Yan, nanapnapin nila yan, guys. Eh, sarap na sarap, baby boy, ah. Baby girl, baby boy. Yan, baliktad po yung ano nila. Balahibo ito, baby boy. Yun, baby girl. Baby girl. <laughs> Bali, si Charlie kasi pure Maltese po yan. Tatay, nanay niya Maltese. Si Scarlett, ano yan? Chihuahua. Chihuahua tsaka Maltese. Tapos ka na, Scarlett? Tapos ka na? Uy, tapos na daw siya. Wala? Simot? Kulang pa? Kulang pa, Charlie? Kulang? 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 Charlie, kulang? Charlie! Charlie Pogi! Shh! Charlie Pogi, kulang? Kulang, besh? Kulang daw. Ayan, kulang. Nabitin po sila, guys. Pero hindi ko talaga sila binibigyan ng maraming pagkain kasi baka maimpatyo sila. So, yan na po yung video natin ngayong gabi, guys. Salamat sa inyong panunood. Bye-bye!